Ito nga ba eh, connection no, sa performance? Well, tignan natin muna yung dalawang coach no, na nag-handle ng gilas. No? Si Coach Tim Cohn and Coach uh, Chot Reyes. No? Coach, coach Chot Reyes has been with the MVP group and the gilas for so many years. Di ba? Uh, naalala ko pa nung panahon pa we're in Uh, the likes of Jimmy Alapag, Nanja, si Lerani Del Dio Campo, si Andre Blas. So, what year was that? Matagal na yun. So, sa mga naging performance ba sa payag... Uh, and, then, and, they, ano, ha, and they were up against uh, European teams. naalala ko yun. Ha? Uh, uh Kabutik natin talo yung mga nila. Ano, eh. Yung mga malalakas talaga. Eh, di ba? Talagang down the wire. Eh. So yun, oh, nakikita mo, mabibuild mo na yung connection doon. 'di ba kasi you, you were able to play against this uh, European national team. Syempre, kukunin mo na kung sino yung mga main man diyan pagdating sa mga sa mga tune-up games. So, kung connection ang pinag-uusapan diyan, eh mas marami pa siguro connection si coach Chot Reyes eh. Kasi Connect. even may back way back before eh, 'di ba? Nakakalaban ah. na niya 'yan eh. So, alam mo bisa minsan, minsan alam mo yung connection, naalala ko lang, may, may ano ko lang, segway ko lang ha merong isang coach na si Delano Demps na, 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 na naglaro rito ng import. Connection ni, ni, ano ni, ni, ano, ni Manong, ni coach ano, uh, yeah. uh Pumaren, di ba? Pumaren, okay, Derek, Derek Pumaren. O, oh, eh ngayon, dahil sa connection niya, may pupunta kaming kaklase sa States. O, oh, gusto manood ng NBA. I will, I will text uh, Delano Dems. So, what's up, uh, uh former import dito sa atin to secure some tickets na para makaparod so sabi connection yun di ba di ba And tagal na dito di ano na, na nagsama no si Delano din i think he was then the coach of ano Pepsi pero naglaro si Delano din sa so, eh di ba si coach Derek. matagal hmm. Pepsi pagitan, Pepsi. Eh. Pepsi Pepsi so sabi na di connection so yung sabi yung naging ano na step ng Gilas 400 coach narami siyang connection din okay pero bakit nung bandang nung mga nakaraang taon hindi na invita eh marami naman siyang connection 'di ba? Ngayon, mm. ito yung ano nakikita ko lang, pwede rin ako mali, sabihin ko lang to, yung naging performance. Okay? Mm. Kasi ganito yan, nung panahon ni okay, uh, dahil, dahil uh, hindi, ang uh, naging parang so, so performance ng ano, ang, ang gilas natin noon, okay, bakit walang nakikipagsulap? Kasi nga, uh, these teams from the Europe, eh, malalakas na sila eh. Di ba? Ano matututunan natin doon? Baka sila pa matuto sa atin. May may, may mga bisa may, may ganito ganito, ganito mentality tapos siyempre uh, uh, ang alam ko lagi pag sure dito yung mga middle is pupunta rito eh. Pupunta sa atin lagi pag sure even yung panahon nila yung panahon ni uh, kahit si coach Short pa yan eh. Okay, pero yung European hindi eh. Okay? Ngayon hmm. yung time ni coach Tinko, ninawakan niya, ba, may nagkaroon ng parang ano, parang uh, 180 degrees turn. Parang ganito, gumano na performance eh. Di ba? Parang, uy, maganda, maganda na. Ang uh, maganda na nilalaro, na uh, nanalo pa tayo. Uh, saan pa tayo na? Ano? Sa Asian Games pa, di ba? Against, sa, uh, mm. ano, uh, natin yung China, then sa Championship, mm. natin yung uh, was it Lebanon? Uh, ano, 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 so maganda-maganda yung laro natin plus ito pa na nakita nilang magandang ano against Hong Kong and Taipei okay uh, nakikita siguro ba mukong meron tinatakbo okay na sistema tong Philippines na kakaiba sa sistema ng Europe okay si kasi para in introduce ulit din ano eh na, may, na meron some yung triangle offense eh. Okay. Kaya kaya nag-click si, si Soto eh. Although may, naisingit niya ulit yung ano eh ni Coach Tim Cone eh, yung uh, yung triangle. So siguro nakita uh, yung, ano ba yung European uh, style of play. It's more of a fluidity with a lot of ano eh apa back picks and ball screens eh. Okay? Mm -hmm. So naki and when and some dribble drives okay then kasama rin yun. incorporated din naman ngayon nakita nila to parang ano ah medyo maganda materials okay? And uh, they're playing as a cohesive unit and in a, in, in, may triangle na parang kung ako yung coach, ba, cohesive unit na to tapos may triangle. Uy, mukhang iba to ha. Tingnan natin, baka pwede natin incorporate sa aking uh, European style of play. Alam mo, there's something na baka, may matuto tayo. Although, powerhouse ako, Philippines yan. Pagtignan mo sa, sa ranking, mataas ako. Pero bakit gusto Samantalang baka sila matuto sa akin kung ako yung European tayo, Siguro nakakita nila yung ano. Parang, kasi alam mo, pare ang coach, nag-aaral din pa yan eh. Kahit ikaw pinakamagaling na coach eh. Nag-aaral. Agree din. ako dyan. So, um umatend ako ng, ano, umatenda ako ng coaching clinic. Uh, years ago. Uh, sa states do. No? Ang sinasabi, may isang coach doon sa Villanova. Assistant coach nung sabi nila. Tubi tumitingin pa sila sa mga high school coaches. Tapos mayroon isang assistant coach naman na ng NBA na nandoon. Okay, nakikipag-usap pa sila sa college coaches. Ano yung mga bagong ginagawa na pwedeng napepwedeng ilagay sa ano, you know, mai makuha nila at you know, sa, ma, mailagay sa NBA. So, so nag-aaral sila eh kasi yung, yung mga yung mga coach na yan, okay, kahit sila coach Tipo, sila coach job, uh, talaga talagang magaling ko sa magaling. Pero siyempre, okay, hindi hindi tumitigil yan. Kaya, kaya ganyan kagagaling yan. Eh. Hindi tumitigil. Alam nila lahat eh. Uh, hindi lang sila uh, nakafocus sa kanilang system. Lahat pinag-aaralan nila. Pag may mga bago na nagaganap dyan, pinag-aaralan nila, tinitigil nila pa paano nila may incorporate sa ng system. So ganoon siguro ang nasa mindset no ng mga European teams although powerhouse tayo, pwede naman tayo makipag-tune up sa mga iba't iba but, hindi Asian teams.